Parang si Bhemnzkie yun. Busy-busy ah, nakayuko ah. Parang umiinom pa ng juice ah. Bibiruin ko to mamaya. Kaya maganda. Magicin ko na lang iniinom niya para makabawi-bawi naman ako. Tama.
Naku, si Brich. Mangungulit na naman sa akin yan. Ano, kaya ang plano naman yung tao sa akin yan ah. Alam ko na. Tisingin ko siya, no? Kung si Brich may gawa nito, ah. Testingin ko. Pag nawala to, si Brich may gawa.
Inom ka pa ng ano ha, tas cellphone ka pa ng cellphone ha. Bali, mamagicin ko. Hanggat di sila katingin. <laughs> Nakuha ko rin ang cellphone ni Bems!
Sabi ko na, si Brich may gawa, oh. Ayan, oh.
Hindi naman niya ako maririnig kasi mahilig na nakatahimik.
Akala mo, Brich, ikaw lang marunong, ha? Ako din.
Yun. Huh, baka larga na.
Ano? Akin na nga yung cellphone ko. Binibiro mo naman ako. Akin na.
Ah, to, Bems. <laughs> Eh, sorry. Eh, ito, Bems.
Akin na nga cellphone ko.
Eh, eh, sorry. Eh, kakala ko kasi makakatakas ako eh. Kasi ha, bibiruin lang naman talaga kita eh. Eh, wala namang ibig sabihin doon. Gusto lang kitang biruin o kulitin. Sorry, hindi naman ulit ha. Sige, balik ka na doon sa tindahan mo ha.
Akala,
Sige, bye-bye.
akala mo ha, maisahan mo ako ha.
Ah. Sige, bye-bye. Bye-bye.